Pagtaas ng singil sa kuryente, Meralco nag-anunsyo ng dagdag na fifteen centavos per kilowatt hour ngayong November. Sa isang press release noong November ten, two thousand twenty-five, inihayag ng Meralco ang residential electricity rate ay tataas ng fifteen twenty centavos kada kilowatt hour mula sa thirteen pesos point three one eight two per kilowatt hour noong October tungo sa thirteen pesos point four seven zero two per kilowatt ngayong November. Ayon sa kumpanya, ang pagtaas ay sanhi ng pagsulong sa transmission charge, taas ng zero point one four six eight centavos per kilowatt hour at sa feed-in tariff allowance P I T A L, dagdag na zero point zero eight eight four centavos per kilowatt hour na ipatutupad ng Energy Regulatory Commission o E R C. Bagaman bumaba naman ang generation charge ng zero point one zero zero eight centavos dahil sa mas mababang fuel cost sa wholesale electricity spot market rate. Hindi ito sapat para hingin ang buong balita ng pagtaas. Ang dagdag na singil ay kailangang mas maunawaan ng mamimili dahil para sa isang karaniwang household na kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour, ang dagdag ay umaabot humigit kumulang thirty pesos sa bill. Para sa audience ng Pilipino diaspora, magandang banggitin ang pagtaas ng utility bill sa Pilipinas ay may epekto rin sa mga remittances at padalang pera sa pamilya. Mas mataas na gastusin sa bahay ay maaaring magpabagal sa ipon o padala ng kanilang mga mahal sa buhay sa abroad. Dagdag pa rito, nakaplanong mag-review ang Energy Regulatory Commission o E R C sa rules para pag-set ng retail power rates ay isinasagawa upang tugunan ang problema ng mga ineligible cost recovery.